Para malaman natin ang cost nito because, uh, well, uh, as you know, uh, well, unfortunately, bumagsak na nung uh, third uh, segment ng bridge nung, uh, nung uh, February twenty-seven.
Paglilinaw pa ni Secretary Bonoan, hindi sa administrasyon ni P B B M nagawa ang disenyo at konstruksyon ng tulay. Sa katunayan, sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon pa nga nangyari ang retrofitting ng Santa Maria Cabagan Bridge dahil sa mga nakita umanong problema rito noon.
Mm. Philippine Television Channel, napaka-misleading ng balita ho ninyo. Okay na ho sana yung sinabi ho ninyo na hindi nyo proyekto yan. Hindi ang proyekto ng gobyernong Marcos. Naintindihan namin yun, huwag kayong mag-alala. Acceptable yun sa amin. Dahil hindi naman talaga proyekto ninyo yan at wala naman talaga kayong proyekto ni isa mga bugok kayo. No? Wala naman talaga kayong talagang plano panggulat sa maraming Pilipino at hindi nyo guma-, guma-, kayang gumawa ng tulay. Na, ang kaya ninyo gumawa ng foil. Ay, foil? Ba't foil na sabi ko? Dami kasing bangag ngayon eh. Kasi hindi, wala kayong proyekto. Hindi kayo nakapokus sa project. Nakapokus lang kayo sa budget. Kaya wala talaga kayong proyekto. Ay, lala niya. Bilyones, trilyones ang pondo dyan sa D P W H. Walang proyekto, zero. Ito na ha. Inamin na ho rin mismo nila na hindi nila proyekto. So, ibig sabihin, wala talagang proyekto ang mga bugok. Napaka-misleading ng Philippine Television Channel. Bakit ayaw niyong dugtungan na ang proyektong ito ay hindi rin proyekto ng Duterte admin? At bakit hindi niyo ipaliwanag sa lipunan? Ipaliwanag sa sambayanang Pilipino na budol na budol na talaga sa gobyernong ito, gagi, oh. No? Na yung proyektong yang tulay na yan ay pinunduhan po yan ng previous, previous admin na si Panot. Ay! Di ba si Panot man yan, animal utak na yan? Ba't hindi niyo ituro ang tamang impormasyon? Akala ko ba lalaban tayo sa mga piking balita, mga ulupong? Ha, sige nga, kanino ba proyekto yung tulay na yan? Nakailang beses po ako magtanong kay Manong Google. Tinuruan po ako ni Boy Kiyod. Kikiyod, kiyod. Ah! Na magtanong sa University of Google. Sa awa ng Panginoon, mga kababayan ko, matalino talaga yung University of Google eh. Ah.
Ito po yung totoo. Uh, ang purpose ninyo, gusto ninyong bulagin ng mga Pilipino at ipasisi sa kay Duterte. Nung bumagsak na tulay, hindi ko po yung proyekto din ni Tatay Digong. Pero ni minsan, hindi po si Tatay Digong tumanggi yan at nang sisi. Ayan po yung proyekto, oh. Oy, los, los. Pinunduhan po yan ng one point two billion pesos. Animal. Yung tulay sa Cabagan at Santa Maria, Isabela. Kailan po pinunduhan yan? Oh. Inumpisahan po yung construction na yan ay two thousand fourteen. Ayan, oh. Tanong, tanong nyo kay Manong Google, pareho tayo ng mariresearch. Eh. Construction start two thousand fourteen. Sinong presidente? Ako? Pag ako naging presidente, ubos talaga yung mga bangag sa akin. Raratatatin ko talaga. Hmm, pare daw, gagi kayo, oh. Puro kayo fake news. Ay, yung pamamalita ng Philippine Television Channel, bagsak ko talaga eh. Ayan ang liwanag yan. Isara nyo yung istasyon ninyo. one point two billion construction cost pinunduhan ng Panot Admin at unumpisahan po ang construction two thousand fourteen. So nung two thousand sixteen, dalawang taon na po kinakana yung tulay na yan ng gobyernong Dilawan. At siyempre, naabutan ni Tatay Digong, aba ho, may kontraktor na yan. Kumikita na yung mga buhaya dyan sa D P W H. Inumpisahan naman na ho. Hindi pinatigil ni Tatay Digong, ituloy niyo eh. Nandyan yung kontraktor eh. O sino po ang papanagutin? Si Digong? Lo, lo, talaga mga to. Oh. Hmm. Inaugurated February one, twenty twenty-five. Oh, sinong presidente yan? Si Ngiwim. Pero itinanggi. Ah, nag-inaugurate kayo, nag-cutting the ribbon kayo eh. Nung nag-cutting the ribbon kayo, hindi ninyo sinabi na hindi nyo proyekto, ha? <laughs> Ayan, talaga naman. Di ba, ang galing-galing magwasiwas ng pulang ribbon eh. Hmm. Dumaan sa tulay si Ngagba, pati si Palaka, pati yung budlat na mata na D P W H, no? Kumakaway kayo, hindi niyo sinabi, hindi niyo proyekto, no? Proyekto niyo yun. Yung hindi bumagsak, proyekto niyo. Nung bumagsak na, hindi mo proyekto ng uh, Marcos admin yan.
Pero yung gumupit ng uh, ribo na pula, si Bangag. Hindi nyo sinabi dun eh, na hindi nyo proyekto. Eh kung sinabi ninyo doon nung pag-inauguration, maniwala ko kami. So, nagsisi, naghanap lang kayo ng masisisi. Alam nyo po ba kung sino yung sisisihin natin dito? Hindi nyo ba chinik yan? Yung tibay ng tulay? At wala ba kayong mga warning sign? Ilang tonelada ba ang pwede lang dumaan dyan? Di ba may capacity yan? Kagaya kayo. Palacio de Polvoron, ang capacity ninyo every, every thirty minutes, twenty white shirt. Mm. Dapat pinara nyo. Oh, sino bang nagkukontrol ng tulay? D P W H, D O T R. Dapat sinabi niya, animal, puro bato yan. Mabigat yan. Huwag kayong dumaan muna, babagsak yung tulay na yan. Kayo yung may mali dyan. At malaman-laman din namin ho eh, ang laki ng pera, pinakawala ninyo under ang Ngagba admin para sa tulay na yan. Eh ngayon, itinanggi ninyo, hindi nyo proyekto. Bakit naglabas kayo ng limpak-limpak na salapi? Nasaan yan? Tingnan nyo nga po yan. Ah. Nasaan ang proyektong iyan o yung pirang iyan na ang purpose po ay pagpapatibay ng naturang tulay? Mga taga-Isabela, ang sisihin nyo po itong animal na gobyernong ito, gagi, barangin ko kayo eh. Palagay-lagay pa yan, this is where your taxes go. Name of project oh, to ensure safe and reliable national road system bridge program. Ah, tingnan mo yung proyekto na yan. Ah, re, ah, animal, ang labo. Retrofitting, strengthening Cabagan Santa Ma- Maria Bridge along Cabagan Santa Maria Road. Isipin mo yan. Magkano yung proyekto ngayon? two hundred seventy-four million pesos. Kailan? Gagi. Nagsimula May twenty-six, twenty twenty-three. Sinong presidente? Si Ngiwi. Ang dapat na sisihin ay si Marcos, ang Marcos admin. Ang linaw-linaw ng proyektong ito ay pagpapatibay sa naturang tulay.
Na ang halaga ng pagpapatibay sa naturang tulay ay kulang-kulang three hundred million pesos. Bakit hindi tumibay ang tulay sa halagang three hundred million pesos at bumagsak sa dalawang truck na puro bato ang karga? Nasaan yung pundong iyan? Sino ang nagtipid? Sagot, mga buang kayo. Sige nga. Mm. So ngayon ho, hindi mo kailangan sisi, isisi ang pagbagsak ng tulay na yan sa previous admin at sa nakaraang admin kay PNoy at kay Duterte. Dapat hindi ganon. Ang dapat na masisi dito at ikulong ay itong mga nasa D P W H ngayon. Ba't kayo naglabas ng almost three hundred million pesos na ang proyekto ay pagpatibayin ang tulay na ang resulta weak? Nagiging weak. Naghanap kayo ng masisisi. Eh kayo dapat ang masisisi. Kayo ho ang linaw niyan, oh. twenty twenty-three, Mayo twenty-six, nagsimula ho ang proyektong iyan sa pagpapatibay ng tulay. Anong kwenta kayong magpatibay ng tulay? So ibig sabihin, una pa lang alam na po ninyo na kailangan pagtibayin. Kasi may problema eh sa tulay. Gumastos kayo ng daang-daang milyon, pero ang resulta bumagsak, ay gago salap ninyo litsunin. Palitsun ko kay Tatay Digong, no? Hmm. Ay, naintindihan niya? Sa mga bubunisang tanganista, D P W H, sa budlat ang mata. Hindi nyo alam yung mga sinasabi nyo, no? Ako, ang hilig ninyo manisi, eh. Kayo ang dapat nasisihin. Ito nga nakakatakot, eh. Sabi ni Disnats, pati tulay ngumingiwi na rin. Ah, welcome to Ngiwi Department. Sabi ni Ninja, three hundred ninety million yan. O yung twenty twenty-four, naglabas din tol ng additional pondo. Nagdagdag, three hundred ninety million. So four hundred million. Ah, sorry ha, mas malaki pa. So mga four hundred million. Nasaan yan? O, nasa mga budlat na mga mata, naka, mga bulsa. Hmm. O ngayon, maliwanag pa sa sikat ng araw kung sino po ang ating sisisihin. Ako ang masisisi, ako ang makulong. Lagot sila sa impyerno. Si Bibim budlat, si Palaka budlat, mas budlat talaga si Bunuan. Pero may budlat pa. Yung budlat sa Kumilik.
Sabi ni Gen five to one, ni-report po yan, dinagdagan ng budget kaya naging three hundred ninety million pesos. My God, I hate drugs, nimal. Pagpapapa, mm, fire in the hole. Pwede ba kayo nagsawa sa pangungurakot? Ah, buhay pa kayo, yung kaluluwa ninyo, hinihila na papuntang impyerno. Hmm.